Magandang tanghali po at narito po ako sa Robinson ngayon at inaantay ko yung Tres Marias. Galing po sila sa school dahil mamimili po raw sila dito na gagamitin nila sa school. Yan. At antay lang po natin sila.
Ayan na po yung Tres Marias. Bagong dating lang sila. Ayun, at lapitan natin sila.
Kamusta? Kamusta?
Ay, makandagan na doon na kain sa libe eh. Kilala sa amin.
Kamusta kayong tatlo? Wow, Ninita. Kamusta?
Yung ano nyo, yung
Magandang tanghali po. Ayun. Namimili po sila yung kasama si Teacher Nida.
Marami pang kulang.
Marami pa daw silang kulang. Ayan o si Mai. Nasaan si Ninita? Nawawala si Ninita? Si Ninita nawawala. Oh. Si Ninita saan napunta? Nakakilala sa akin po. Ayun, may nakakilala po sa akin.
Nakita rin namin yung kanina.
Nakita na ninyo? Oh, ang dami nakakakilala talaga. Iba talaga pagka mga ano eh, kilalang kilala na sa ano eh. Pwede na yan. Si Ninita.
Ay, kasi ayaw ko magbalas
Ayun o. Ito, pwede rin dito. Subukan mo dito. Dito, try ka. Baka makabili rin ako.
Doon na, naka 3,000 na kami.
Bili na naman sila ng sapatos. Sino ka bibili ng sapatos? Si Ninita?
Pili na. Ba, hindi mo na alam. Try mo. Wow. Oh, yun. Oh. Ang dami nakakilala. Oo nga. Ito po si... Uy! Ito pa. Oh, yan oh. Bless, bless kayo. Hindi kayo mag-bless. Ah, ayan. Thank you po. Ano pangalan niyo, ma'am? Elisa? Ah. Taga saan po kayo? Ah, taga rito po. Sige po.
Oh, ayan, nabili sila ng
Thank you po, ma'am. <laughs> Ah, sige po. Ingat po.
Okay na.
Sikat talaga si May. Daming nakakakilala.
Kasi may mga rubber shoes sa kanya, yung dalawa sila. Hindi ko lang talaga dyan yung pampasok ng black. Kasi may nagpapadala. Ay,
Ayan. Nakapili ka na? Wow, ganda.
isabay mo na kasi pang ano ko rin yan. Ayan, may pambili naman siyang ano, ng rubber shoes. Tapos bibili siya ng ano pa, jogging. Kasi may nagpadala sa kanya.
Wow, ang daming binili.
Ma'am Modena, thank you so much po. No, kay Ma'am Modena po ng Italy. Sakto po na <laughs> kailangan daw niya ng pang-PE. Ayan, kaya sa pang-PE na lang daw niya yan ibibili. Kaya nabili siya dito.
Tama pala, no?
Nandito kami sa World Balance.
Wow.
<laughs> Ito siya nabili ng rubber shoes. World rubber shoes niya. Tapos,
Wow.
800.
Ang paa ni Maylin, 9. Baka 10 pa.
Ito na lang sa akin. Ayoko na ng ano pa.
Ah, sige.
Pang-PE na.
Naman.
Isa to na. O yan. Tama yan, pang PE mo.
Hello po.
Ako po. San Pedro po.
Ayan po si nanay.
Hello po. Ingat po. <laughs> Hello po, Ma'am Modena ng Italy. Ito na po yung pera po na nakuha po namin sa Western Union. Ito, Maylin. Oh, ito na. Napunta kami dito sa isang, ayan, dito sa mga shoes, rubber shoes para bumili po siya ng pang PE. Ano? Pang PE, bibili mo, di ba? Ano pa bibili mo?
Ito.
Pang PE, jogging pants, t-shirt. So, yung labis, ano gagawin mo sa labis? Kasi marami naman to.
Tatago ko sa'yo.
Itatago daw sa akin. Oh, baka ito pang Jollibee ko. Hindi, okay.
Panjollibee na lang natin.
Isi-save, hindi, joke lang po. Isi-save po namin kasi yung iba daw niya kailangan. Pag may gusto siya, oh, syempre gusto niya may gusto siyang ibang bilhin, hindi mabibili niya. So, katulad niya, t-shirt. So, yung mga personal niyang gamit. So, gusto din niyang bumili. Like, alam niyo na yung mga pambabae. So, andito lang po. Tsaka, yan, gusto niya bumili ng shoes. Ano, Mylene? O, tama, pang PE niya daw yung rubber shoes. Thank you po muli, Ma'am Modena ng Italy. At sa shoutout din po pala sa kay Ma'am Faith Kuliman po, dyan po sa Australia. Sa sponsor po ni Mylene. Ayan po, high school na siya.
Ayan.
Siya po ay nag-start na ng,
Po, Ma'am Modena ng Italy, thank you po sa binigay niyo po sa akin na pera.
ayan.
May pambili na po ako ng rubber shoes at saka pang PE po. Mga
Ayan, jogging
Ayan.
jogging pants po.
pants.
Ayan po.
At iba pang kailangan.
At saka iba pa pong kailangan sa mga at katulad sa ano.
O, shout out din.
Thank you po.
O, shout
Shout out po kay Ma'am Faye Kuliman po. Salamat din po. Salamat. Maraming salamat po.
sa akin.
Sa aking sponsor po sa akin. Thank you po.
Ayan, natuwan-tuwa si Mylene.
O, ayan.
Ayan, oh. Ayan, maraming maraming salamat po kay Ma'am Modena ng Italy. Ayan po si Mylene. At masaya na siya.
Po.
Ano masasabi mo, Mylene?
Salamat po.
Masaya ka ba? Ayun.
Sobrang saya po.
Ayan, sobrang saya ni Mylene. Ayan. Sige, maraming maraming salamat po, ma'am, sa pagpapabot po ninyo. Malaking tulong po para kay Mylene yung ibabahagi po ninyo. Oh, ang dami nabili ah. Lahat ba yan?
Eh, hindi. Hindi ka na.
Oh, ayan. Ang dami ninyo nabili.
Bale, ito yun. May labis pong pera si May. Binibili niya ng jogging Pants, t-shirt, at saka iba.
Mm.
Ito lang naman nabili ni Mike. Ito naman, binili ko naman ito para sa dalawa.
Mm. Ay,
Yung kanilang black shoes. Ito kasi, personal na pera na to ni Mylene. Kaya, pero naibili ko na rin si Mylene ng shoes. Ayan, gamit na. Yung dalawa kasi hindi ko pa nabili. <laughs>
mm. Ayan,
Pero ito personal na gamit to ni Mike. Ayan, tsaka namili siya din ng school supplies pa yung mga kulang.
Mm.
Sir, thank you.
Okay po, salamat po. Tara na.
Suki na kayo ng World Balance.
Ayan, sa World Balance po kami namili yan. Ang dala kasi.
Baka
Yan, oh, kanya-kanya ho sila. May mga ano na sila.
sa inyo yan eh. Mapag-amalan akong mayaman.
Oh, kay Ninita, oh. Net.
Thank you. Thank you po. Ayan, thank you po sa aking sponsor. Thank you po, Ma'am Brenda. Ayan, sa aking sponsor.
Ayan. Malapit na tayo sa KFC, ah. Palapit ng palapit, ah.
Uy, bibili pa yan ng notebook. Naloko na ngayon dalawang Hindi.
Oh, nagugutom na ako, ah. Yung oh. Ayan po, at masayang-masaya na naman yung <laughs> Tres Marias. At nakapamili sila ng kanilang mga gamit. Ayan, at maaga po sila nakalabas, kaya nagsama-sama yung tatlo.
At saka, ayan oh, ang dami na namin bookstore na napuntahan. Ay, eto! May mga hinahanap pa kasi silang mga requirement. Nakatatlong bookstore na. Kayo eh, sigurado.
Pwede pala tayo sumakay dyan eh.
<laughs>
Bili na ho sila ng kailangan nila.
Ang hirap. Kasi ano, yung mga kailangan nila doon sa isang bookstore, wala. Kasi nga, may color coding. Siyempre, nagkakaubusan ng stock. Kaya nga ano eh, bibili ka talaga yung may pasok.
Gusto ba niyo lang?
May pasok na rin kasi dahil katulad niya, pag bumili ka, hindi naman pala nila kailangan, no? Kaya, teacher nila talaga yung magsasabi ng mga requirements.
Ito ba yun? May sili?
Hindi tayo ako tingin pa ito.
Ito masarap siguro ito, may sili.
Sampalok.
Sampalok ba yan? O sige, kuha ka isa. Isa lang. Tama na, isa. Kainin natin. Ayun, oh. Ay, maanghang yan. May sili yan. So, ito na lang. May sili. 1, 2, 1.
Ay, ano yun? Bakit may bus?
Papating ipin. Gusto ko yung dilag, hindi.
Hindi mo rin itim.
Hindi. Yun o, kulay pink.
Yan. Bago nag-serve, ah. Patingin si Ninita, oh. Yun, oh, kamukha daw niya yun, oh. Yung maganda na yun. Sige nga, gayahin mo nga, Net. Gayahin mo nga. <laughs> O, tama mo, manalamin ka Ninita, oh.
Onti.
Ganda, oh. Oh. In case wari, mahiwalay. Hindi pa niyo kabisado dito. Sino ang una ninyong hahanapin dito?
Guard.
Guard. Oh, yan. Ayun, may guard. Oh. Yan ang hahanapin ninyo kayo magtatanong. Tapos, sasabihin ninyo, anong floor. Tapos, sabihin ninyo, oh, yun ang pangalan namin, yung si nanay o ano. Oh, para alam ninyo, huwag kayong aalis dyan sa guard. Oh. Oh. Matuwa si Ninita doon sa nakikita niya, oh.
Na pag ano, maluwag. Medium, try mo medium. Mag-ring ka doon.
Yung binili niya, Maylin?
Oo, pampigil niya kasi wala naman talaga silang basta gray. Ayan, gray. Tapos white shirt lang daw. O, halika.
Sikip sa'yo yan. Ang laki mo.
Uy, mano ka kayo? Oh, tingnan mo ba, oh.
Hindi yan. Maliit yan. Pambata yan eh.
Ang liit ko kaya.
Ano pang maliit?
Po ay uuwi na rin at medyo malakas na yung ulan. Ang Tres Marias po ay nag-ikot-ikot na naman sa mall dahil naghahanap sila pa rin ng mga requirements nila. Kung bakit yung mga notebook na yan siguro nagkaubos na ng stock.
Oo.
At ang mga teacher kasi mayroong mga color coding sa kanilang notebook. Si Sinea naghahanap ng sky blue pero dark blue na. Ayan, pasensya na kay teacher. Talagang dark blue daw. So, pwede naman yung lagyan mo ng <laughs> colored paper or magpiprint tayo ng something blue na okay, is malapit doon sa sky blue. Maraming salamat po kay Ma'am Modena pala din ng Italy na nagpadala po ng
Ng 6,200,
6,000, ano yan, 200.
mga 200 gano'n.
Oo, 6,178 yata yun. Basta gano'n. Oh, 6,200 na. At tuwang-tuwa po si Maylin, ma'am. Thank you so much po kasi eksakto. <laughs> Bibili daw siya ng rubber shoes. Ayan. Para may masabi daw po siya din doon sa bigay niya.
Ayan.
Tsaka, kailangan din naman niya. Then, jogging pants, yung pang-PE niya.
Sira, sira.
No, nagpunta kami sa <laughs> bumili sila. Sa may natira pa siyang ano, ayun ay gagamitin daw niya sa mga personal niyang gamit, no? So, mga
Maraming maraming salamat po, Ma'am Modena ng Italy. Ayan po si Maylin.
pasalamat tayo.
Thank you po ulit.
Ayan. At kami po ay uuwi na.
Thank you po. Kami po ay uwi na po. Sinuspended po yung klase namin. Kaya,
Naghanap ng mga gamit. Okay.
And tender.